Ang kagawaran ng Hukbong Dagat ay nagnanais na umarkila ng pasilidad na kontrolado ng klima sa pagitan ng 19,000 at 33,000 metro kuwadrado malapit sa Subic Bay at Clark para sa pag-iimbak ng mga kagamitan sa Pilipinas pagsapit ng 2026 sa ilalim ng 10 taong pag-upa na maaaring magmarka ng pinakamalaking pagsisikap sa pagpreposisyon sa pagitan ng Washington at Manila mula noong 1992. Ayon sa solicitation documents sa iminungkahing pag-upa, ang bagong pasilidad na ito ay gagamitin para sa imbak at pagpapanatili ng mga sasakyan at kagamitan sa sasakyan. Habang tinukoy ng Navy ang kagustuhan nito para sa isang 33,022 metro kuwadrado na pasilidad, ang pinakamababang mga kinakailangan ay sumasaklaw sa 19,979 na metro kuwadrado. In Sayut. Ang parehong projection ay mas maliit sa dating naupahang 5,300 metro kuwadrado na bodega sa Naval Support Depot sa Subic Bay na nakatakdang suportahan ang mga pagsisikap ng US Marine Corps sa Pilipinas at sa buong rehiyon. Tinukoy ng mga dokumento ng Navy na ang pasilidad na kinokontrol ng klima ay dapat nasa loob ng 60 milya ng Naval Support Depot at nasa ilalim ng hurisdiksyon ng alinman sa Subic Bay Metropolitan Authority o Clark Economic Freeport Zone. The port of Subic Bay, formerly Naval Station Cuba Point, receives a flurry of American maritime activity every spring as U.S. forces surge into the Philippines for military drills. Subic Bay has been the recent focus of alleged Chinese spies who documented U.S. vessels entering the strategic bay and equipment being staged for Balikatan 2025. Kung ang proyekto ay sumusunod sa mga kagustuhan ng Navy, ang mga sukat ng nakaplanong warehouse sa Luzon ay mas malaki kaysa sa Marine Corps Prepositioning Plan, ang pinakamalaking stockpile ng Norway sa Tromsdal. Maraming maintenance shop para sa mga electronics, sasakyan at kagamitan sa komunikasyon ang tinukoy din sa solicitation. Habang ang pag-iimbak ng mga bala ay hindi tahasang binanggit, isang Armag High Security Modular Armory Facility ang nakatakdang ibigay ng Marine Corps. Tinatayang 69 sineda 100 tauhan ang inaasahang magtatrabaho sa pasilidad. Sa gitna ng mga tensyon sa South China Sea at Taiwan Strait, ang kooperasyong depensa ng US-Philippine ay nakakita ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga tropang Amerikano sa kapuluan upang magsanay kasama ng kanilang mga katapat sa mga pagsasanay tulad ng Balikatan. Gayunpaman, kinailangang harapin ng mga puwersang ito ang kakulangan ng imprastruktura.
Ang pag-alis ng mga base militar ng Amerika sa Pilipinas mahigit 3 dekada na ang nakalipas ay nangangahulugan din ng pag-alis ng mga pasilidad sa imbakan at pagpapanatili ng mga kagamitan. Sa mga nakalipas na taon, lumawak ang mga pamumuhunan ng Amerika sa pagpapabuti ng infrastruktura ng militar ng US-Philippine sa Subic Bay at sa 9 na mga site ng Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ang mga piling base militar ng Pilipinas ay nagpapahintulot sa rotationally deployed na puwersa ng US at mga proyektong pinunduhan ng Amerika. Kung ituloy, ang pag-upa ay magpapahintulot sa mga puwersang Amerikano na mag-imbak at magpanatili ng mga kagamitan sa lupa ng Pilipinas mula 2026 hanggang 2036. Tinukoy din ng solicitation na ang Navy ay naghahanap ng lease na walang mga opsyon sa pag-renew.